Hello, mga beautiful madlang people! Hey, hey, hey! What's up? So, magandang morning everybody! Nandito nga po pala tayo ngayon sa Tariric, Minalabac, Camarines Sur. Ayan guys, kakatapos lang po namin magmamiesta po dyan sa lugar na yan. Ayan po, at may nadaanan po kaming parang talipapa. So ayun, nag-decide kami na mag-stop muna at bumili po kami ng panangkap sa ginatan. O sa Bicol kung tawagin siya ay ginatan. Wala po kasi doon sa amin eh, sa bayan ng Pasacao, wala po kayong makita or mabiling, ayan, gabi or bungkukan, saging na hinog, tsaka kamote. Ayun. Dito pa talaga kami dumayo sa Tariric. <laughs> Nako naman yarn. So ayan nga, busy si Madam Damin pumili ng mga gabi. Ayan. Tinuturuan nga po pala ako niya ni Habi kung ano yung pipiliin kasi hindi naman tayo masyadong expert pagdating sa pagpili ng mga ganyan-ganyan, 'di ba? Tagalapang lang po talaga ako. <laughs> Grabe naman yarn. So ayan na nga guys, balik medyo konti lang po pala yung binili namin kasi konti lang naman din po yung iluluto or lulutuin ni Nanay Luing. Ayan, di ba? Ang dami guys paninda guys, di ba? Ayan no, kumpleto kung magugulay ka. Ayan, at meron kang maraming pagpipilian kung ano ang nais at gusto mo. Di ba? Ang dami-daming choices. Ikaw na lang talaga yung pipili kung ano ang trip mo. Ayan. Sabi nga pala dyan ni ate, "Ma'am," sabi niya, "vlogger ka pala?" Sabi ko, "Hindi po, nagbablog-vlogan lang." <laughs> Grabe siya, oh. Grabe talaga, no? <laughs> Ayun lang, ganun lang talaga. <laughs> Hindi naman po ako vlogger, nagbablog-vlogan lang. <laughs> Tapos, ayan guys, oh, di ba, nakabili na ako ng, tawag dito, gabi. Tsaka ayan, next tayo sa saging na saba. Ayan guys, yung saging niya medyo luyat pa. Anong tawag doon? Parang hinog sa pilit guys. Ano siya, mga piyaot or mga maliliit lang talaga yung klase ng ano niya, ng saging, ganun. Ganun talaga siguro yung mga ano, pilit, hinog sa pilit lang. Kinalburo lang kumbaga. Ayan, di ba guys? Grabe. First time ko dyan mamili sa Tariric at first time ko rin dyan makarating. Kaya napaka ano nito, napakagandang memories at experience namin.
Ayan, nais ko nga po palang magpasalamat sa nag-invite sa amin na makipiesta po sa kanila. Kay Mr. Adrian Ginoo, maraming maraming salamat sa pag-invite sa amin. Kami ay sobrang nabusog. Maraming salamat sa mga foods na masasarap. Ayan, sa susunod ulit ha, next year. <laughs> Ay, naku naman, bye-bye!